Tito Boy Abunda, maging siya ay napareact sa nangyayari kay Julia. May balibalitang hindi pa daw nakakabayad ng three million na pagkakautang matapos matanggal ang contract. Maging siya ay nanghihinayang din sa artistang ito. Ngunit bakit sinira niya lang dahil sa inggit kay Kim Chiu? Ito nga ang ilang komento mula sa mga netizens. Pansin ko maraming tumutuligsa kay Kim Chiu. Ang tatag niya para deadmahin yung mga taong gustong mapab- mapabagsak siya. In fairness, ang galing niya rin kasi magdala ng problema, lalo na sa mga bashers, dinadaan sa ngiti at maayos na pakikisama. Ewan ko ba, bakit maraming naaasar sa kanya at O A ang bansag. Umay na daw ang iba sa paulit-ulit na paglabas sa telebisyon. Mula sa Showtime hanggang sa ASAP. Give chance daw to others. Anong magagawa kung gusto siya ng masa o taong bayan? Bababa ang ratings kapag hindi siya napapanood ng fans. Worth it nga yung pagtatrabaho niya kasi napakasipag na artista. Hindi lang nakikita ng iba. Ayon pa sa isang komento, porket ex ni Gerald, ganyan siya umasta. Kahit anong gawin ni Julia, si Kim Chiu ang first love ni Gerald. Hindi iyon magbabago. Binanggit din kasi na malaking parte ng buhay si Kimmy. Ganoon na lamang ang paulit-ulit na selos kapag usapang Kim Chiu. Ganun na lang din ang insecure niya sa aktres. Anong sa inyo rito sa new update na ito? Maging kayo ba ay napataas ang kilay dito?